Malapit na.
Hindi na.
Nagbubukas yung ano dyan, yung bangkay.
Po tayo magbabaka sa sementeryo. Lalagay natin to doon. Abang-abangan. Nakakatakot. First time namin pumunta dito. Bye-bye.
Okay.
Kinakabahan ako dito. First time ko magbakas dito.
<laughs>
Sabi po. Iapak po.
Ay, lalagay. Sa mga gidli-gidli lang, mga kababayan. O, dalawa pa.
Meron pa tayong dalawa kababayan. Abang-abangan. At hanapin nyo dito at ako'y natatakot na. Sabi po. May snake dito ah.
Uy. <laughs> Mga kababayan, dito tayo papunta sa may Gateway to 100 Island. Pero sa likod niyan, makikita niyo po, sementeryo. Diyan tayo maglalagay ng sticker. Diyan natin lalapag. So, una na lang mga kababayan. So, ano, panginantay nyo. Shout out, Shipa Philippines, Speed Metal, at syempre nandiyan ang Team Daddy Frankie. Shout out sa ating lahat. So, sa unang makakuha ng sticker natin, magkakaroon po ng bagong gulong. Yay! Tara, let's go! Siyempre, kasama ko ang aking partner, ang aking asawa. Bisaya girl, hello.
Hello?
Handa ka na ba?
Yes.
Alright. Lalagay natin dyan, oh. Nakikita niyo dyan mga kababayan. So, dito kayo maglalagay. Up, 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 up.
Mga kababayan, dito po tayo magbabaka sa sementeryo. Lalagay natin to doon. Abang-abangan. Nakakatakot. First time namin pumunta dito. Bye-bye.
Tara. Hala, tabi-tabi po. Shout out! So, dito po namin nilalagay sa ano na to. Hanapin na lang po natin dito. Tara, samahan niyo kami.
Sabi po.
Tabi-tabi po.
Sabi po.
Tara, dito natin ilagay. So, mag-aantay kami dito mga kababayan. Sino kaya ang maswerteng makakuha ng ating grand prize, ang gulong from Shipa Philippines. So, dito lang namin nilalagay. So, pili ka na sa may lalagay. Sa ano, madaling mahanap.
Aba, syempre.
<laughs>
Sabi po.
So, pagpipilian po, mayroon po nakasulat dyan na t-shirt ng Shipa, tapos sped metal t-shirt, tapos ang swerte po makakuha ng Shipa tire mula sa Shipa Philippines. So, dito lang po yan matagpuan sa Macalelon Cemetery. So, sugod na mga kababayan, lalagay na namin.
Abang-abangan.
No, may kambing. Tabi-tabi po.
Sabi po. Nakatakot na yan. <laughs>
<laughs> Ala. Ala.
Ako kinakabahan dito.
Kinakabahan ka?
Kinakabahan ako dito. First time ko magbakas dito.
<laughs>
Sabi po. Si Apak po.
Ay, lalagay. Yung ano. Yan. Sa mga gidli-gidli lang, mga kababayan. O, dalawa pa.
Meron pa tayong dalawa kababayan. Abang-abangan. At hanapin nyo dito at ako'y natatakot na. Sabi po. May snake dito ah.
Dead ka na.
Uy.
Gusto mo na kumain. Gusto mo mag-aral.
<laughs> Tsaka taka. Ano ba yan? Ito nag... Ano, wala. <laughs> Late ka na. Hala. Nagsalita. <laughs>
Sabi po.
Nakakatakot na nagsalita.
Sabi, sabi. Tapos na.
Hanapin niyo na mga kababayan.
Hanapin niyo na.
Ready na.
Punta na kayo dito para tayo lahat-lahat ay matatakot.
Antayin namin kayo mga kababayan sa nakakatakot na lugar ng sementeryo. <laughs> Shout out ang lahat.
<laughs>
Ready na. Hunting hunter. Right.
Punta na kayo dito para hindi kami dalawa lang dito matakot. Tayong lahat. <laughs>
Dito lang po yan mga kababayan. So, swerte ang makakapunta dito. Alright, alright, alright. Ready na po. Naka-upload na mga kababayan. Abang-abang tayo dito.
Abang-abangan!
Sino kaya ang unang makakapunta dito mga kababayan? So, abang-abang lang po kami dito.
So, mahanap kaya nila yan?
Umanap nila, madali lang yun eh.
Dali lang.
Madali lang yun hanapin.
Baka ano, nakalagay mo sa loob ng ano, ay ano, ng nicho.
Wala naman kasing butas yun. Okay lang yun. Nasa gilid lang.
Ah, walang butas.
Walang butas. Kasi kung may butas yun, baka hilahin.
Hilain. Hala.
Hilain yung kamay natin.
Hala, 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 hala. Diyan yung mga kababayan. May nakita ko dito pusa. Ming! Siya po yung bantay. Tabi-tabi po. Bait si Ming Ming. Ayan, 5 minutes na po ang nakakalipas mga kababayan, wala pa rin. Kahit isa, ang makapunta dito mga kababayan, ibibigay na natin lahat. Isa lang. Hala. Lady Rider to. Ngayon, saan punta nan? Lady Rider. Hindi pala siya.
Sir, hanapin ko yan.
Hala. Ikaw na yung maghahanap?
Yes, sir. Sir.
Nakapalo ka ba? Ha?
Yes po.
Sige, simulan mo na. Saan niya kaya hahanapin? Napanood mo?
Po.
Alam niya agad ah. Ang kanto-kantuhan ah. Hahanap mo kaya? Hindi ka kinakabahan? Hala. Hanap niya kaya? Hala. Hala, hindi niya mahanap. <laughs>
Ay, saan ka talaga ma?
Secret, hulaan mo.
Secret! <laughs>
Panoorin mo mabuti.
Wow!
Pinanood mo mabuti sana. La, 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 la. <laughs> Nahirapan siya maghanap. <laughs> May challenge to, challenge to. Saan?
<laughs>
Wala, malayo na dyan.
Pamahirap ah.
Nahirapan si ate ah.
Dali lang yun.
Swerte makakuha ng ating grand prize, ang gulong from Shipa Philippines. So dito makakuha ng ating, so dito lang namin nilagay. Saan? Kiligan ko nilagay. Pinapanood niyo mabuti mga babayan. Talagang inaalam niya kung saan niya nilapag.
Ayun, ma.
Saan? La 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 la.
Glory, glory.
Tabi-tabi ka. Mahirapan siya maghanap.
<laughs>
<laughs> Malapit na.
Hindi na.
Wala. Nagbubukas yung ano dyan, yung bangkay.
<laughs>
Wala. Huwag kang kabahan. Alam mo, okay mo na dyan yung ano bangkay. <laughs> Oh my God. Sticker lang yon. Hindi gulong. <laughs> Wala, mayroon pang isa. May umabol, dali.
Hello po.
Hello.
Hello, Kuya Sam.
Nanood din kaya?
Maghahunting.
Oo.
Malapit na.
Hindi na.
Malapit na. Malapit na. <laughs>
Ayun. <laughs> Nanood niya yung isa.
Ayun pa.
Okay. Mayroon pang dalawa. Pumasok ka pa sa school. Galing ka pa sa school? Ah. Dala pa niya anak niya. Magtabi-tabi ka. Baka maano ka.
Tabi-tabi, bibi. Tara.
Yan. Dalawa na sila. Ano pa kayang habol? Yay. Nakaka-excite to. Ah! Wala. Nalam niya yung nilaglag yan. Wala. Nahanap niya pa yun. Nakadalawa na siya. Humahanap niya yung isa. Wala. Napanood niya ito maigi. Ayun. Ang bilis. Yes. Congrats. May isa pa. Una na lang kayo. Panoorin niyo mabuti.
Isa na lang.
Sana. Isa na lang.
Ay! Nawala!
Wala, nawala ka ng signal. Wala, mahanap niya kaya. Wala, baka mahukay mo na naman. Ay, nakadalawa siya. <laughs> Ang dalawa, ano yung nakuha mo? Ano yung nakuha mo, be? Basahin sa likod.
Kaya.
Si Pater! Ay, congrats! <laughs> Ay, congrats!
Mawawala kayo 4 minutes eh.
Wow, congrats!
Meron pa kaya?
Congratulations! Ikaw ang nanalo ng gulong.
Eh, nanalo na ako ulit eh. Dito lang.
Si ate nanalo ng t-shirt. Siyempre, meron kang sticker mula sa Shipa. Nakakuha ng dalawang ano.
Thank you, sir.
Yan, congrats.
Pinawisan ako dun ah.
Pinagpawisan ka? <laughs> Sayang di mo nakuha yung gulong.
Sir, kinabahan ko kasi wala akong signal.
Ang swerte niya. Ano bigay man?
Tumakbo ako agad eh.
Tumakbo ka agad?
Hindi ko na pinano.
Dala-dala mo pa yung anak mo.
Hindi, pinando ko po.
Hindi siya natatakot? Hindi. Yan.
Galing sa Shipa.
Kaya ito yung ano.
Saan yan?
Ay, sa kanya lahat pala. Sorry.
Ano?
Alright. Congrats. Isa pa. Ganyan.
Kidney time.
Picture. Alright. Congrats. Tapos, ang ating meron ka pang ano, meron pang 100.
Ni ate, pwede talaga.
Bigyan mo ng panggas si ate. Yan. Congrats sa oras. Thank you sa oras. Congratulations. At syempre, ang grand nating grand winner.
Ay, si ate. Grand winner, si ate. Si ate yung gusto pumunta dito.
Yay! Congrats. Student from, saan ka nag-aaral?
Asbury.
Ay, congrats na shoutout sa mga Asbury.
Dali, picture ka din. Dali. Smile ka.
Picture, picture, yes.
Smile ka dun, oh. Kay kuya. Ay, tatlo tayo.
1, 2, 3. Congrats. Ito.
Po.
Sticker, tapos bigyan man sa panggas.
Ito po, mangga.
Alright. Congratulations. Maraming maraming salamat. Like and share. Thank you so much. Si ate, nagpawisan. Tumakbo talaga. Nakadalawa si ate.
Hi ka dun, oh. Hi ka dun, oh, sa video.
Congrats. Bye-bye. Congrats. Picture tayo, picture.
Babay ka muna.
Dalawa. Dalawa. Alright. Ano sama kayo?
Dito.
Nakatakot yung ano natin, venue natin. Alright. Thank you so much.